Sumama na naman nga ako pagsalo kay Buyok kaninang umaga mga mare dahil sasalukin nga namin yung bago naming gawang Skylab.
Tab.
Nakahuli naman kami ng malaking mamali at ibinigay nga lang namin ito doon sa naging bayar ng tatay ng bangka. Medyo tinanghali nga kami pagpalaot ni Buyok kanina mga mare pero okay lang naman dahil makulimlim naman ng langit.
Ka. Ngit.
Lulunday nga lang kami ni Buyok papunta doon sa laot mga mare dahil sira pa nga yung aming bangkang malaki.
Ki.
Nasira kasi ang starter ng bangkang ginagamit namin mga mare at bibili pa nga lang si Buyok bukas at yung sa tatay naman na bangka ay may darating na ng bayar kaya hindi na nga namin magagamit.
Git.
Ginawa naman daw managwan ngayon sabi nga ng aking Buyok dahil tingnan nyo naman ang dagat at talaga namang kalmang kalma. At dahil taghabagat na nga ngayon, ibig sabihin ay magiging kalmado na nga ang dagat dito sa amin at sa kabila naman itong isla doon naman magiging malakas ang hangin at malalaki nga ang alon.
Sin.
Sabi nga rin sa akin ng aking Buyok na kapag nga daw nagtaghabagat ay doon nga raw maraming nahuli ang Skylab kaya sana nga'y marami nga kaming mahuli ngayon.
Aba, napakarami tilapia ako. Okay.
Oh.
Para nasa loob yung pispan.
Habang nananagwan nga kami ng aking Buyok ay tuwang-tuwa nga kami sa aming nakikita mga mare dahil nagkakabuan nga yung mga tilapia dito lamang sa gilid ng aming lunday. Para nga kaming nasa loob ng fish pen mga mare sa dami nga ng isdang kumakabo dito sa aming paligid.
Ay. Sigurado.
Sigurado, tiba-tiba na naman ang mga mamimiwas na dumadayo nga dito sa amin.
Pagkarating.
Karating nga namin dito sa aming bagong gawang Skylab mga mare, nakita nga namin na bandaming ang patay na tilapia at panglalaki pa.
Sabi.
Sabi nga ni Buyok sa akin mga mare, sana nga daw ay kahapon pa namin ito sinalo kaso nga lang ay medyo maulan nga kahapon kaya hindi nga kami nakapalaot. Kaya agad na nga itong isinalok ni Buyok at itinapon na nga dito sa labas ng aming Skylab.
Kaya. Itong
Bagong gawang Skylab nga namin, ang pinakamalaking Skylab nga namin na nagawa nga ni Buyok.
sabi.
Sabi ko nga sa kanya mga mare, baka nga mahirapan siya pag-aangat nito pero sabi nga niya hindi daw at kayang-kaya naman daw niya itong angatin. Bang lalaki nga ng kawayan na ginamit nga dito at yung lambat naman nito mga mare, nabili nga namin pero second hand lamang. Pero kahit nga ganun ay masaya pa nga rin kami ni Buyok dahil kahit papaano ay nakapundar na naman nga kami ng isa pang Skylab.
Pero
Bali tatlo na nga Skylab namin mga mare at balak pa nga namin itong dagdagan pa ng isa.
Bab. Muntik na ako matalo na ng ano. Napakalaki na.
Kaya natin dito tayo.
Ano, ligid.
Dahil sa mamamatay natin ligid baka matay.
Kukuha nga lang kami dito ng pwedeng pang-ulam na medyo malalaking tilapia mga mare at kukunin nga rin namin yung isang malaking mamali.
Da.
Dahil wala nga kaming dalang bangkang malaki mga mare, sa susunod na nga lang daw namin kukunin yung mga natitirang maliliit na tilapia dahil baka nga daw magkamatay kapag ka dito sa banyera namin na ilagay. Hindi nga ako nagkakamali ay sa thirteen pesos pa nga lang daw ang kilo ng tilapia dito sa amin pero mas okay na nga yun kumpara mo nga nung nakakaraan na seven pesos nga ang isang kilo ng tilapia.
Kung hingay.
Diyos ko. At itong mamali naman daw or big head ay fifteen pesos naman daw ang isang kilo at siguro ay nasa walong kilo nga itong huli namin.
Tay.
Kaya ang ginagawa nga namin mga Skylab dito sa amin ay iniipon nga muna nila yung mga huli nilang tilapia sa cage at kapag ka mahal-mahal na nga tsaka lang nila ito itatakal.
Kaya. Pinun.
Pinuntahan nga rin namin itong isa pa naming Skylab dito sa bandang laot mga mare dahil naitaas nga ni Buyok yung lambat nito dahil bandami nga daw putik sa ilalim. Kapag daw kasi maraming putik at maraming ang libag yung lambat mga mare ay hindi nga daw ito makakahuli ng isda.
Kalim.
Kaya tatlong araw nga muna niya itong ibinilad sa araw mga mare para sa susunod ay makahuli nga ulit kami ng marami dito.
Kaya. To.
Nadaanan pa nga namin ng kumpare ni Buyok mga mare Kaya naman tumigil nga muna kami saglit dito sa kubot. Nagkape nga sila ni Buyok.
Inintay.
Na talaga namin siya mga mare para pag uwi nga namin ay magpapahila na nga lang kami sa kanyang bangka na may motor.
Tor.
Pauwi na rin naman daw kasi siya mga mare dahil mainit na nga ng mga oras na yan.
Nilinis.
Isa na nga rin ni Buyok yung mga isdang nahuli namin para pag uwi nga namin ay basta na lamang namin ito iluluto.
Pagka.
Uwi nga namin sa aming nayon mga mare, nadatnan nga namin yung buyer ng tatay ng bangka kaya naman naibigay na nga namin itong nahuli namin banlaking mamali.
Nag.
Kataon pa nga na follower daw namin siya mga mare kaya naman shout out po sa'yo tatay.